Grabe ang gaganda ng mga machine dito mga boss. Oo, grabe mga pa-premium. Halos lahat. Eh, tingnan niyo yan, no? Hanap lang tayo ng mga quality items. Hindi naman quality, pero maganda ba? Worth it collectionin. Eh? Try ko nga si mushroom. Try ko nga ng sampu. Ang bali ako rito eh. Try ko ng sampu mga boss. Try natin swingan. Wala. Kasi maluwag yan sa area na yan, kaya... Bitaw! Mm? Grabe ang nipis-nipis nun. Wala, wala, wala. Sayang, <laughs> luwag kasi dun sa area lang na yun. Diyan lang din siya ibabalik. Uy! Si ano to ah? Sino ang karakter to sa may Pokemon? Kasi may plastic. Paano kaya yan? Ayan oh. Kala mo lang nasa bungad lang siya, pero yung ulo ng duck na yan, yan yung pinakaharang niya dyan eh. Yan yung mga diskarte ng may-ari. Ah, magagaling mag-ano mga yan eh. Try natin mga boss. Basta may mga naka-ready to ano na, to play. Try natin yan. Hindi tayo magpatumpik-tumpik pa. Try natin. Op, try kaagad natin. Patong lang, patong ko lang kayo mga boss kasi kailangan natin swingan eh. Uy, uy. Ay, wala. Ano nga talaga, mahirap mga boss kasi yan yung ulo ng ano, yung ulo kasi ng ano niyan. Yan ang magpapahirap sa buhay natin yan. Uy, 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 sumabit, sumabit. <laughs> Ayan na, sumabit sa mga boss. <laughs> Eh, sumabit, ayan. Yung, yung ulo kasi, alam ko, style ng may-ari yun eh. Pero sumabit. Dali natin ito sa kabila. Up, yan. Up, tulak natin dito, siyempre. Ayan na oh. Hey! Dalawa pa, dalawa, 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 dalawa. Angat mo yan. Okay, okay na. Hey! Magkano lang yun?
Charan! Ang cute. Charan, chan, chan. Huh? No, di ba? thirty? Hey, uy, gaganda ah. Kasi maluwag. Hirap yan mga boss. Hirap, hirap yan. Ito yung mga easy win lang. So hanggang dito na lang. See you in my next video mga boss. Bye bye. Thank you so much for supporting.